Kanto. Oh, oh, hey, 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 hey. ang kalagayan namin dito. One oh. way. Ah. Eh, ah. espesyal ah. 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 ang sa papa. Namiss ka mami. Ah. Namiss ka Hindi ah. na, hindi na, hindi na. Try to ako. Kumupaso kahit to. Oh, Tapos tubular to. Hindi na kailangan yung tubular. Tapos ano yung text pro? Yung pang ano? Oh, Alice, umalis ka na dyan. Masyado na nagtagal mo move, move, move. move. Palit, palit, palit. Oh. Asan ba yung cellphone mo? Palit, palit. Ha? Nakanin mo nga po isa na gano'n <laughs> na cellphone. Mamaya na naka-church pa eh. <laughs> Tatawag dito siya Mami kasi. Tatawag dito si Nieve. Yan, iniwa ka na ni Kuya. Hinga, hinga lang. Hinga. Hinga

may pa, balik Sige, <laughs> man, Bakit? So, Wala na. Wala na. Wala na.